Namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa, at sa tuwing kasama mo siya, pinipikit ko ang aking mga mata, at sa gabi kasama mo siya, halos hindi ako makahinga. Kaya ko ang bote ng tikilya, nagmumukmok sa ibabaw ng lamesa, naghihintay hanggang sumapit ang umaga nang muli kang makasama. Ano aking lagay? Hindi mapalagay. Ako'y nasasaktan paghawak ang kanyang kamay. Sa kanya ka sa tanghali, akin ka sa gabi. Pagdilat ng umaga ay wala ka sa aking tabi, merong kahati. Gusto kitang mapasa akin, kung pwede lang sana sa kanya kita nakawin, at lagi mong iisipin na ika'y mahal pa rin.
Sa puso mo'y nag-iisa, kahit merong iba, kahit hindi tama ang ginagawa, sinta. Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya, at huwag nang mangamba. Kahit sabihin na kalimutan ka, di ko makakaya, sinta. Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya.